Ah, Summer. Ano, dito ka natitira? Sa loob? Ba't nandiyan ka sa pintuan? Anong meron? Ha? Sagot! Hoy! Di ba usapan natin, doon ka sa labas? Ba't nandiyan ka? Anong meron? Ha? Pinakain na kita. Gusto tumira doon sa kabila. Sarap ng buhay doon ni, ano, ni Biwan. Kain, tulog, gala. Sarap ng buhay doon. Sabi sa loob niya, ako din, masarap buhay ko dito.
No.
Hoy. Huwag mo akong tulugan, kinakausap kita. Kinakausap kita eh.
No. No.
Na.
Not like.
Pumayat na to, oh. Pumayat na. Tingnan ko nga kung may kuto ka. Kasi kanina. Ay, naku, ayan, oh. Saan ka na naman galing? Sus, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Wait lang. Sandali lang. Ano naman to si Summer eh. Sandali lang, Summer. Diyan ka lang, sandali lang. Sandali na, kay tanggalin ko yung kuto mo. Hindi ko, paano natin matatanggal yan? Na, sumiksik ka na dito sa damitan ko eh. Diyan ka lang, formal ha. Formal. Sabi ko formal eh. Oo, oo, oo. Asa na? <laughs> Patingin nga yung ngipin mo. Ang ngipin ni Samir, maputi, nag-toothbrush. <laughs> Ayan. Ay. Sino to? Wait lang. Tingnan natin yung ano mo. Ay, ano to? Dito pa. Wait lang. Ayan, oh. Magpahinguto ka, kaya para di ka paliguan kasi malamig. Pahingutuhan. Matanggal ang ano. Tanggal ang ano. Nasaan na to yung nakita ko kanina? May nakita ako kanina eh. Sandali lang. Tingala. Tingala nga ganyan. Tingala, kay titingnan ko. Ay, nako. Huwag ka lumayas. Oh, may kuto to eh. Asa na yun? Kailangan kasi tanggalan ko to ng kuto kasi sa ano siya humihiga. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Wait lang, wait lang. Wala na.
Sandali lang. Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. May nakita ako isang piraso. Paano kita matanggalan ng kuto kay ito si Summer eh. Huwag kasi makulit. <laughs> Ang kulit-kulit mo. Paano kita maanuhan? Paliguan na naman kita. Gusto mo man naman maligo? Ha? Oh, ayaw. Oh. Gusto mo maligo? Ha? <laughs> Gusto mo maligo? Gusto mo maligo? Pag may tubig, may ulan, maligo ka ha? Naliligo tas to ulan eh. Titingnan ko nga itong ulo nito. Diyan ka lang malikot. Tingnan ko yung ulo mo. Oh. Ano to? Oh. Tapos may siksik minsan ng mga kuto dito eh. Ayan oh. Ay. Ayan oh, kakapain ko na lang. Asan na? Ayan. Ay, may hawak kasi akong cellphone. Lang. Wait lang, yuko, yuko. Pinapayuko, ayaw yumuko eh. Yumuko ka kasi may kuto. Naman. Kukunin ko tong kuto mo. Parang ningutuhan na kita kanina, mayroon pa. Ayan oh. Oh, ayan oh, ayan oh. Ayan, nakakapa ko. Oh, oh. Ano to sa ano mo? Ito mga langga, alam nyo ba, malinis ang tainga nito. Sa isang linggo, dalawa or tatlong beses ko to pinapaliguan. Kasi nga, mahilig to sumampa doon sa ano eh, sasakyan. Kailangan hindi to maanuhan. Ayan mga langga, kung may alaga kayo mga aso dyan, alagaan nyo talaga kasi primera ang kuto rin, makakahawa. Tuwang-tuwa na siya, wala na siyang kuto oh. Limas na ang kuto. Ningutuhan ko na. Ang ganda ng ano ng balahibo oh. Ang ganda. Sabi ko nga tapos na kaming ano, gustong-gusto niya kasi gusto niya mag-vlog. Ayan, gusto niya kasama dito sa video eh. O, ano? Ano na? Ano? Tapos na tayo. Nag-vlog na lang tayo. Ha? O, pakita ka muna dyan. Hello guys. Si Summer ito. <laughs> Di naman. Hello guys, si Summer ito. Yung aso kong maarte. Yung alaga kong aso, maarte. <laughs> Thank you so much for watching. Mag-hi ka na dyan. Hi. <laughs> Hi.